Mangga guys, oh. Ito yung natikman ko dati na matamis na mangga. Ewan ko kung matamis ito ngayon. Kasi green pa. Tingnan natin ha. Balatan ko muna. Ayan oh, dalawa binili ko. Yellow na siya oh. Yung isa malambot na rin. Pero ito muna titikman ko ngayon. Ako lang ba yung ano guys, yung kumakain ng mangga? Hinahanap ang mangga pag may dalaw ang mga babae. Ako, meron ako. Gustong gusto kong kumain ng mangga. Kung hindi naman mangga, pip, malamig na soft drinks. Ganyan ako. Aywan ko, hindi naman ako umiinom ng mga ano, yung mga ganyan na hindi, walang ba- dalaw, hindi ako umiinom. Pag may dalaw yan, gustong gusto kong uminom. To. Dati, nakatikim na ako ng ganitong klase ng mangga. Pero hindi ganito siya. Na, pero iyon, ibang klase yun. Ye, dilaw, ori, ano yun eh, matamis na matamis. Iwan ko lang ito. Hiwain ko ng maliliit para marami. Ayan siya. Diba? Ano lang to? Hmm, magkano ba to? Se ay, oh, seven lang. Dalawang piraso na siya. Dalawang piraso, seven. Tapos may alamang, alamang ako. Sarap nito. Hmm. Dati dun sa tindahan, nakakabili na ako ng ano, yung mangga na ganito siya, na balat na. Tapos may alamang na sausawan. Ngayon wala. Hindi ko alam kung bakit yung Pilipino hindi naghiwa. Siguro mahal. Mahal naman kasi. Tingnan mo. Hala, walang buto. May buto pero hindi siya katulad nung iba. Na malaki ito. Oh. Tingnan nyo. Nipis na. Hala. Sarap. Hmm. Tirahin na kita. Dali. Guys, ito lang yung buto niya, oh. Ay, okay. Ay, okay. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Ito lang, oh. Ang nipis. Tapos ito yung laman. Di ba? Ang partner ko nito, meron akong alamang. Ayan, alamang. Sa sunod na araw naman tong isa. Dalawa yung binili ko eh. Ito. Ganitong mangga siya guys, oh. Matamis to. Ngayon ko lang ulit nakita ito sa tindahan. Ayan, oh. Dalawa binili ko. seven real lang. Ito lang. Susunod na araw naman ito. Tapos ito lang kakainin ko ngayon.
Tikman natin guys. Kain tayo ng alamang na may mangga. Malamig pa yung alamang ko. Galing pa sa freeze. Sa freezer. Ref pala. Ano ba yun? Bulol-bulol. Mak mangga mukbang. Hmm. Matamis. Hindi siya masyadong matamis pero kasi nag pero pwede na, hindi siya maasim masyado. Tama lang. Masarap. Hmm? Wow. Sarap ng alamang, maanghang-anghang. Hmm? Wow. Sunod na araw ko naman yung isa. Hmm. Sarap. Hmm. Kinuntoy, kunti ko lang yung alamang guys kasi kunti na lang. Mahal. <laughs> Hmm. Hmm. Kain tayo. Mangga kalabaw ba ito din dyan sa Pilipinas? Hindi ko alam to eh. Basta ang alam ko lang, mangga. Mangga. Alam ko mangga, pag binalatan mo, kainin mo na. Huwag mo nang kaalamin kung anong klaseng mangga. Basta ang importante, mangga. Diba? Hmm? Oh. Mm. Yummy, yummy. Mm. Yung buto talaga, ang nipis lang. Mm. Mm. Yung buto. Nipis.
Nag-ilo ang ngipin ko. Sabayan niyo ako. Sana hindi mo ito mapanood ng gabi. Gustong-gusto kong kumain ng mangga pag may dalaw ako. Lalo na iinom ako ng pag soft drinks din. Gustong-gusto ko yan. Ewan ko. Ganyan ako every month. Sarap. Talaga. Whew. Hmm? Sana hindi mo to napanood ng gabi. <laughs> Sarap. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Sarap talaga ng mangga guys. Tapos partneran mo ng alamang na maanghang. Hindi naman siya sobrang anghang. Tama lang yung anghang niya sa bibig mo. Sarap, solve. Mamaya ulit, kakain pa ako ng kanin. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Sana hindi mo mapanood no ng gabi. <laughs> Ingat! <laughs>